Hello mga kabanolo, welcome po muli sa atin.
Abe, Ronnie ha? Sim wala na.
Ito, on the way pa kami, papunta po kami ng city.
فين موجود؟ انا هنا بالله ده مدير سمسم مول.
Ay, pogi-pogi, bago namin ano, bagong manager. <laughs> Ay, si Boss Topper. Pero may dadaanan po kami isa, yung boss din namin na si Sir Ronnie. Ito ang aming kaibigan na Sadiq Ahmad, Pakistani, Mia Mia.
Wala. Wala.
Oh.
Hi, hi to Pakistan. <laughs>
مامك ماكي.
Ayan, dito na po muna at dadaanan namin si Boss Pogi Pogi. <laughs> No, andito na ako sa likod dahil dumating na yung aming boss na nasa unahan. <laughs> Si Ronnie, taga Albay. Dito yung boss na taga Cebu na Pogi Pogi.
EBR Boys.
Ayan, isa yung taga Cebu, si Boss Tuper. Ayan, shout out sa mga taga Cebu dyan. At yung isang pogi nasa dulo, taga San Fernando, <laughs> Pampanga.
Yung naghawak ng cellphone, si Fernando.
Taga Bicol po.
Ayan, antayin nyo na pagbaba naman po ulit namin sa city. Ayan, pag nakita nyo na po itong flyover na ito, eh, medyo malapit na rin po kami sa city.
So, mga
Pero pag nakita nyo yung pinakagwapo rito, ayan, ayan.
wala.
<laughs> Sabay link. Ayan, pinakagwapo sa amin. Si Boss Buknoy. Oh, nakatulog na si Borman.
Mga nabigta lang.
Ayan, pag nakita niyo, malapit na. Ayan. Pag nakita niyo mga spaceship, ibig sabihin niya malapit na tayo sa pupuntahan. Ang daming spaceship, oh.
May pasabot ito pag gana po ba?
I'm here. Ay, di ka ba na?
Dito na kami sa Bellagio. Nakaparking na po yung sasakyan ng aming kaibigan na driver. At kami papunta na sa... Wala ako. Nagkakaabutan dito, ah. Sino ba iboboto dyan? <laughs>
Di ba tayo bigas?
Ayan po yung Bellagio. Ayan po yung pinaka ano rito, yung Bellagio po.
Basta doon ba dito papunta sa Api?
Marami pa rin pong mga mall dito.
Shopee.
Ay lang, dito lang po kami madalas padala.
Amit sambal.
Ayan. Kanya-kanya na ng bunot. Mga kabanono.
Yung palitan.
Yun, maganda-ganda palitan ngayon. 15 raw sa 1 riyal.
Sige na, abang nandito pa tayo.
Nandito na po muna at ako'y papasok na po sa aming padadala ng pera dahil bawal po ang camera doon, mga kabanonong. Mga kabanonong, tapos na po ngayon padala. Papunta po kami sa suki mo namin na bilihan ng pakpak ng manok at mga backbone. Murang bilihan po. Ito nyo naman po. Kukunin ba muna o ano?
Mamaya na kunin. Ako mag-ride ako. Grocery na lang.
Ah, okay.
Mamaya na kunin. Pagkatapos ng grocery.
Dito na kami sa grocery. Dito tayo, boss. Bawal yung sigarilyo.
Pasok muna kayo.
Sige, dito, kita-kita na lang tayo rito sa loob. Forma pumunta po daw sa babayaran muna yan. Dito muna ako ngayon sa groceryhan. Ito lang po dahil konti lang po yung ating bibilhin. Yan, ito po yung unang-una kong kinukuha rito. Magic sarap. Ito tayo ng apat na Lucky Me dahil marami po akong stock ng pansit canton. Ultimate. Yan, bili po tayo ng hopya. Pang merienda po natin. Bili rin po tayo nito. Medyo na lang, 350 lang po. Kuha po rin tayo nito. Kuha tayo paminta. Black ano. Wala na po tayong paminta. Wala po tayo ng... Wala po ito. Meron pa po akong giniling doon. Uubusin po ra. Huwag mo ubusin. Ayan ba? Tagpila ba? 5 lang?
Opo, sir.
Ayan, buti meron.
Opo, sir. Kuha ka lang.
Oh. Okay na yan. Medyo maliliit yung hasa-hasa, pero okay na yan. Para maiba naman yung pili tayo mamaya. Kabanonong, ito lang po ang ating nabili dahil tulad ng sinabi ko, budget na lang po ang ating pera dahil sa wala na nga po tayo overtime. Hindi na nga po sana ako bababa ngayon. Kaya lang eh, wala na rin po tayong ibang ano. Saka nagbawas po ako ng pinadala ko. Dahil sa kahit pa paano, eh, may trabaho na rin po yung anak kong babae. Nakatulong, makakatulong na rin sa panggastos.
Pangalawa na tayo sa pila, mga kabanonong. Yan mga idol, atin ang ilalagay ang ating pinamili.
605 riyal.
Ha?
600, 450.
Yan lang yung atin, ano, konti lang talaga.
Mga all para.
Ayun. Ayan mga kabanonong, ito lang po yung ating pinamili at ating ayusin. Hirap po talaga, pag budgeted lang yung pera, hirap po mag ano, hirap magdampot ng magdampot, baka lumampas sa budget. <laughs> Ayan, inayos ko na para ilagay ko na lang po dito sa aking bag. Ayan, inayos ko na. Ito lang po ang aking napimili. <laughs> Talagang walang wala na. Ayan, tayo papunta na po tayo sa ano. Si Boss Tok. Ayos forma, no? Tayo tayo. Ito muna tayo ron. Hello mga kamano, tapos na po kami padala, tapos na kami mag-grocery. Ayan. Kita nyo naman yung pinamili ko. Nandito na rin po sa bag yung isa kong. Hindi tulad nung nakaraan. Eh. Meron ako isang bag. Marami pa akong bit-bit ngayon. Isa na lang itong bit-bit ko. Ayan. Saan tayo kain, oy? Tara, kami kain. Kami kakain na, tapos pag alam namin kumain, ay pauwi na po kami. Ayan muna mga kabananong. Ano, dito, tambay kami. Sobrang busog, hindi na makaano. Pupo muna. Ayun nga pala si yung gwapo namin boss. Kapatid pala ni Boss Jumar. Hindi. Ano lang to. Ano ba yun? Saan ba tayo pupunta? Yung dalawang gwapo, no? Pero mas gwapo yun. Kaya mo na yung pangit yun. Sana all may kapatid dito nakikita nila. Tagal tayo. Tagal ka na rin dito. Tagal ka na rin? Tagal na rin pala. At magkaano na pala.
Ito yung nasa Islam.
Kapatid niya, no, eh, Boss Jumar Taldo, ano, taga Cebu. Tambay muna kami rito dahil sobrang busog. Di ba kalakad? <laughs> Ayan, mamaya-maya, papunta na rin po kami sa parkingan at kami uuwi na rin po.
Ayan, mga kabanono, dito na po kami sa parkingan. At kami pauwi na. Alas 10 pa lang po, alam niyo. Ganito lang po kami pag bumaba ng bayan. Bumalis po kami 6:30, ayan, alas 10. Mga 11:30, nandun na po kami sa aming tinutuluyan. Ayan. Yun na yun, no? Sayara? Ayan.
Ha?
Noon, kami pauwi na. Nandito na yung mga apat na pogi. Ayan si Sir, ayan. Simple-simple lang si Sir.
Nakabili na kami ng mga sardinas 555.
Ayan, mga sardinas at mga tuna. Ako di bumili kasi marami pa akong stock. Ay, marami pambili kasi kaya. <laughs> Si Christopher, ising-isi na lang. Bigat ang tiyan namin. Sobrang sa kain. <laughs> Kita-kita na naman po ulit tayo sa susunod na buwan. <laughs> Alam mo buhay namin. Saglit lang, baba ng bayan. Larga na ulit, pabalik. <laughs> Bye-bye na sa mga <laughs> so, ano ba?
Kulong na naman ang isang buwan.
Lapit natin. Ayan.
May billboard ka na pala dyan. Layo ng kapatid ko, no? Alasa.
Oo, meron na rin eh, no?
Hindi pa siya masarap po eh. Ay, sa parting Dammam ba yun?
Daw, na yun. Tama.
Dammam na mismo yun, no? Kaya tinignan ko si Boss, yung pangalan niya eh.
Tumingin siya kay Forman. <laughs> Akala mo si Forman.
Oo.
Kasi dito, dito.
Nakatingin ako dun sa
Century. Ahmad. Boys. Salamat. Eh.
Mag-ma'am.
Bago.
Visual, oh. Oh?
Pero alam mo yung nakaupo mga babae ko, ang sahod na siguro mga 15. Mga babae, ilan sahod ng mga yan?
Ay, kuan yan, yun ang bagong building nila. Yung pangalan niyan, Philippine Tower. Oh.
Yung mga cashier nga lang siguro, wala sa buwan.
Nasa may Philippine to. <laughs>
Pwede pa ito tapos.
Parang ngayon ko lang nakita to.
Eh, kuan, ngayon pala to eh. Ngayon pala ito tayo.
Hmm. Oh, ang ganda naman building, oh.
Kahapon pa yan pala tayo? Yan, di ba eh?
Kanina lang yan. Yung kahapon. Mas matagal na yung kahapon ngayon. Kanina lang. <laughs> Parang nasa Makati lang.
Wala.
Ano? Yung salamin ba yan, oh?
Ito po.
Kita mo yan, like ano ba, oh? Oh, sa Ortigas naman yan.
Yan. Bale. Mali.
Mali yun, mali.
Mali.
Ah, mali, ah.
Ito na po. Ayan, dito na po tayo.
Ay, wala, siya.
Ah, sir.
Paano?
Oh, sige, sir.
Time ulit.
Oh, hi.
Sige. Next month ulit.
<laughs>
Aba billo.
Mapi.
Kam wajar.
Ha?
Kamrin.
Sawa-sawa tani na par.
Wide na parti sa miyo.
Only white Philippine.
Wide na parti sa miyo.
6. 900. Yan.
Egg, do, tin, char, pan,
Ito na yun, yung mga boss ko. Ayan, kita niya. Yan. Lalo na yan sa gitna, boss-boss yan.
Ayusin mo.
Ayusin mo, ayusin na kita mo. Ay, mga mag-utos mga boss. Ayusin ko daw ang buhat-buhat na, kanya-kanya ng buhat.
Ano?
Ah.
Lagi mo kani.
Yung matira sa akin na yan, ha. Akin yan, akin yan.
Ito kabuso. Ha? Ini may Ano?
Ito, ito yung pandesal.
Babagin sa akin.
Yung isda.
Alejandro? Pulukan juice. Mapasuyo na lang yung naman.
Akin ba ito isa?
Asan?
Yan.
Oh, sayan, sayan. Yung
Ito na yung ano ko ng manok. Hello mga kabano, ito na kami sa aming kwarto ni Foreman. Ang dami pinamili ni Foreman, no?
Dalawa yung sa'yo. Four. Bali, dalawa to sa'yo.
Ano ba dalawa.
Sana all marami.
Meron dito dalawa pa, akin din to, no?
Napagod.
Ito na, boss, may iba pa ka ba dito?
Meron pa, ano yung akin ngayon nandito sa baba.
Oo, tigisa tayo, no? Isa ito, no? Isa akin, no?
At nandito na ang mga pinamili ng konti. At ako'y maglilinis na rin po ng ating pinamiling isda na dalawang pirasong bangos at yung hasasang na medyo maliit yan.
Okay. Ay, tumama!
Nandito lang mga idol, mga kabanono, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagtangkilik sa aking mga ina-upload na video.
Only be you for me.
Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakasubscribe po ng aking channel. Mga kabanono. Foreman, bye-bye!
Ayaw na bukas. Sorry, wala ka pala kaibigan.
O, kaway-kaway na Foreman sa mga taga San Fernando dyan.
Ah, wala no.